Hanggang December 2024 lamang ang kasunduan sa pagitan ng GMA Network at ng ABS-CBN Management tungkol sa pagpapalabas ng It's Showtime sa Kapuso Network na nagsimula noong Sabado, April 6, 2024. Malaking hamon sa mga host at production staff ng Kapamilya Noontime Show na panatilihin ang mataas na ratings ng kanilang programa para magkaroon ng extension ang pagpapalabas nila sa GMA7. Malaking tagumpay ang unang araw ng It's Showtime sa Kapuso Network dahil nagtala ito ng 6.8% rating sa GMA7, samantalang 9.6% ang aggregated ratings sa GMA7, GTV, A2Z, at Kapamilya Channel, ng noontime variety show na inabangan ng publiko. Samantala, ang katapat nilang Eat Bulaga ay nakapagtala ng 4.4% aggregated rating sa TV5 at RPTV. Ang malaking tanong ngayon ay, ma-maintain kaya ng It's Showtime ang mataas na ratings? Abangan sa channel natin ang update ng noontime TV ratings. Kapag may lumabas ng TV ratings, ilalagay ko ito sa umpisa ng video kaya make sure na nakasubscribe ka at panoorin mo ang bawat video na ina-upload natin. Samantala, ang mataas na rating ng It's Showtime sa pilot telecast nito sa GMA7 ang dahilan kaya ipinaabot ni Vice Ganda ang pasasalamat sa mga tao sa pamamagitan ng isang mensaheng napanood sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Lunes ng hapon, April 8. Sabi ni Vice, "Madlang people, madlang kapuso, madlang people sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Maraming maraming salamat sa napakataas na pagmamahal na ibinigay ninyo sa amin. Salamat po talaga at sana, huwag po kayong magbabago ng pagtanggap at pagmamahal sa amin. Magsama pa rin po tayo araw-araw para taasan natin ng taasan ang level ng ating pagmamahalan, saya, everyday." Kung magpapatuloy ang mataas na rating ng It's Showtime sa GMA7, hindi talaga malabo ang posibilidad na magpatuloy ang pagpapalabas ng noontime program ng ABS-CBN sa dating time slot ng Eat Bulaga ng tape. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload.